Okay, good afternoon mga ka-JGA HumbleWorks. Meron tayo rito pyesa ng Yamaha. So, papakita ko lang kung ano yung pagkakaiba ng genuine sa peke. Yung nabibili sa online at yung nabibili sa mismong Yamaha. Kasi mga ilan na rin yung nagawa kong ganito. No? So, doble ingat tayo. Yamaha, Honda, Suzuki, doble ingat po tayo. Isang awareness, no? So, mapapansin nyo, ito yung karton ng sa online. Ayan, ha. Tingnan nyo mabuti. Kasi, akala nyo, orig na orig eh, no? Ganda ng design. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, ito matagal na nakatambak sa akin to. Pinapakita ko lang, no? Ngayon, paano natin malalaman yung original? Tingnan nyo mabuti. Yan. No, ganyan yung sa online. Okay? Halimbawa lang po ito, ha. So, ito naman, yung sa original. Tingnan nyo mabuti. Yung sticker, yung kahon, diba? Hindi masyadong mapula. Kung pagdidikitin natin, ayan o. Yan. Hindi siya pulang-pula. Ito pulang-pula at masyadong maano yung kulay, no? O, kahit i-side view natin ganyan, ayun o. Matingkad. No, kung paano rito, pag original, ganyan. Para siyang malabo ng konti at yung pagkaka-sticker ng Yamaha yan. Tingnan nyo maigi, ha. Okay. Then, dito sa fake. Okay. Sunod, tingnan natin yung pagkakaiba ng brake, no? Ito yung brake. Ito yung sa original, ito yung sa peke. So, tingnan natin. Ayan. Okay. Ayan, peke. No, gayang-gaya eh. No? Gayang-gaya. Tingnan natin sa original. Ayan, oh. Tingnan niyo yung original. Merong naka-laser print. Ayan. So, kala nyo original na yung nabili, no? Gayang-gaya karton. Pero yung laman loob, ibang-iba. So, awareness lang. Yamaha, Suzuki, Honda, or Kawasaki, magdoble ingat kayo sa mga binibili nyo sa online. Iwasan nyo po bumili sa online. Mas maganda bumili kayo sa mga legit seller. So, dun po sa totoong nagtitinda ng mga Yamaha. Sa Yamaha mismo, sa samang merong legit na nagbebenta, no? Hindi yung bibili kayo sa online tapos magsisisi kayo bandang huli. So, sa quality, tingnan nyo. Ayan, oh. Diba? Sa quality. Yan. So, preno. Kung sabihin nyo preno lang, oh, sige, buhay nyo naman nakasalalay dyan. So, okay lang. Kung gusto nyo local, walang problema. Basta sa akin, napakita ko lang sa inyo yung pagkakaiba ng original. Pagdating sa kalidad, ibang-iba.
Okay? Yan. So, pag naubos na yung guhit na yan, dapat doon kayo magpapalit. Saka makapal po, pagka nakita nyo yung original, hindi ko lang na ano, kasi kinabit ko na. Makapal po yung original, mahaba, makapal yung kanyang brake pad. Kumpara natin dito sa aftermarket na yung daling pudpud. Okay? So, yun lang, awareness lang mga ka-JGA HUMBLEWORKS. No? Maging ano kayo, manuri kayo, lalo sa mga customer. Okay? Yun lang. To God be the glory. Maraming salamat.